Hello eighteens, congratulations S B nineteen dahil almost six billion views na ang kanilang nakuha sa TikTok world. At maraming salamat mga supporters, mga fans, netizens at gustong-gusto ang GENTO music video at syempre sinasayaw sa TikTok bilang dance challenge at umabot na nga ito ng six million views. Maraming salamat eighteen sa buong mundo at sa buong Pilipinas sa walang sawang sumusuporta ng S B nineteen GENTO para umabot pa ng six million views and counting. Kaya naman maraming salamat. Hanggang sa muling update.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.